Narano.
Naku, wag na ho, nakakahiya na ho sa inyo.
Tanggapin na ho niyo, Aling Kuring, at nang maasikaso kaagad si Mang Paeng.
Dok, meron ho kaming apat na raan.
Kung maaari ho sana, doktor, yung kakulangan eh, bukas na ng umaga.
Naku eh, hindi po pwede. Hindi tayo pwede magtawaran dito. Ospital ito ah, hindi palengke.
Tanggapin na ho niyo to. Baka kung ano pang mangyari sa kapatid ko.
Akong pakialam. Kung hindi nyo kayang ibigay ng buo ang deposito, ilabas nyo ang pasyente at dalhin nyo sa ibang ospital.
Huwag naman ganyan ang pananalita, doktor. Meron na nga nahihirapan dyan eh. Nanghahamak pa kayo rito.
Hindi ba kayo nakakaintindi? May patakaran kami sa ospital na ito. Walang deposito, walang serbisyo!
Ilang deposito ang gusto mo?